Magandang buhay! Dahil nga may kaganapan na naman ngayong araw, ay disamahan nyo kami at i-deliver daw ang kubo ay dadalhin doon sa malayong lupain na iyaw. Habang naghihintay nga ho pala ay di ni kami nakasilong sa alaga naming akasya at yun na nga ho, oh, ilang minuto lang dumating na agad ang magde-deliver. Ay agad-agad nga ho kaming umandar ay pagkita nga ho namin, oh, hindi na ho magkaigi sa sikip ng daan at kung makalagpas na nga ho ay di nagdire-diretso na.
Ber.
Sila ho ay nakasunod sa likod namin. Alangang hindi, saan mapasuot ang mga iyan, baka maligaw-ligaw pa, hindi makarating sa paroroonan. Bali nga ho pala ang kasama ko ngayon ay si Doc Jem na, oh Doc! Ayan nga ho palang dinadaanan namin, kita nyo naman ho, napaka-presko ang nakikita diyan, puro damo, at yun nga ho palang bundok na iyan ang aming pupuntahan ay napakalayo pa. At tari nga ho, nabidyohan ko diyan ang pag-ahon nila sa tulay, medyo yung dibdib ko sabi, dug, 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 dug. Oh, kala mo naman talaga eh. Paglikaw nga pala nila diyan, medyo nahirapan pero syempre kinaya nila at nagdire-diretso sila. Kita nyo naman oh. Piling ko nga na nalalayuan na sila diyan.
Nalalayuan na po sila. Pa, malayo pa.
Ay kita nyo ho iyang bundok na iyan ay doon sa paanan na yan dadalhin ay kung bago-bago ka pala ang ay malalayuan ka nga.
Literal na bundok. Paanan.
Ay di rin nga ho sila oh, naandar. Sabi ko ay kaunting-kaunti na laang naman at makakarating din oh. Yan nga ho ako oh, bumaba na para maituro ko ho ang daan dahil ho papasok pa ho sadya yan oh. Kita nyo kahirap ng pinagdaanan ng mga iyan. Pati pag mga sanga-sanga oh.
Ay, ang hirap.
Sabi ko nga ho ay kaunting-kaunti na laang at luluag-luag na ng dadaanan at yun na nga ho, kita nyo naman oh, naatras na ay ibababa na ho iyan ng maya-maya lamang.
Bihira po. Ayan. Ay, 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 ay. <laughs> Ah, ganyan pala technique. <laughs> Wala daw.
At sa wakas, nailagay na rin ho sa dapat niyang pagpwestuhan. Ay pagkatapos nga ho niya, pinakain muna namin sila ng merienda bago umuwi. Ay salamat ho sa inyong pag-deliver. Siyempre, pagkatapos, pumasok ako sa kubo, nagbibidyo, oh, kaway na naman eh. Talaga naman walang tigil. Aba, taas ang paa eh. Ay, kasarap ho ba naman diyan talagang tumambay ka presko eh. Dini nga, sabi ko kay Doc Jem na ay videohin mo ng isa, aw. Walang tuos ang posing eh, ah, pakbo. Ay pagkatapos ko nga ho mag-video at picture, ay di nilinis ko ho ang loob, ay may mga kaunting dumi. Siyempre, para malinis at magandang itsura. Aw, kita nyo naman, napaka-presko talaga diyan. Napakasariwa ng hangin. Pagkatapos nga ho makapaghuntahan sa mga matatanda, ay nagyakag na ho rin si Doc Jem na, ay uuwi na raw.
Si Ma'am Jen. Pangalit mo.
At syempre ako, nagpa-video-video na naman ng pagayan-gayan at nakakita nga ho kami ng kalabaw ah.
Ma'am bait. Uy, ngiti pa eh. <laughs> Labas even eh.
At yun na nga ho, uuwi na kami. Bye-bye, peace.